Welcome back to my channel. I'm Wilbietv. Nagbablogs nga po ko ng iba't ibang uri ng natural na halamang gamot. Nagtuturo din po ako ng tutorial tungkol sa iba't ibang uri ng natural na halamang gamot. Kung bago lang po kayo dito sa channel ko, huwag niyo kalimutan mag-subscribe, mag-like, sa simbolo pong ganyan. Huwag na rin po kalimutan i-share sa friends and family. Kung mahilig po kayo dito sa ginagawa kong tutorial and pag-vlogs ng iba't ibang uri ng natural na halamang gamot. Maraming maraming salamat nga po sa all subscriber, all viewer, new subscriber, new viewer. Sana po patuloy niyo suportahan yung channel ko para po mag-grow at para po natin matulungan na mahirap natin mga kabayan na umaasa sa mga libreng gamutan sa paligid ng bahay nila ay may mga libreng gamot. Hindi na po natin patatagalin. Ang tips tutorial ko po ngayon, yung alak. Nakakatulong po ba ang alak sa katawan or hindi? Yung positive po muna yung di-discuss ko. Tips number 1, pag uminom ka ng red wine, white wine, or beer, tapos may problema ka, magre-risk yung problema mga 50%. Pero, huwag mong dadaanin sa init ng ulo kung may problema ka. Inom ka lang. Kasi kapag may problema ka at medyo nalasing ka na kaunti, makakatulog ka niyan, makakapahinga ka ng maayos. Kaya yung 50% yung problema mo, makakalimutan mo, mawawala mo. Kinabukasan, baka yan ay kaunti na lang yung problema mo. Tips number 2, kapag ikaw ay medyo mabara yung dito, yung lalamunan mo dahil sa nakalanghap ka ng mga alikabok, then pamparelax ng katawan, pwede pong gawing pang-relax ng katawan ng alak, lalo na mga 3 shot o mga 6 na shot, lalo na kung mga wine, red wine, white wine. Masarap sa lalamunan niya, lalo na kung medyo inuubo ka o may kaunting sipon, uminom ka mga 3 shot or 6 na shot. Nakaka-relax ng hinga yung alak. Subukan ninyo, lalo na red wine, white wine. Yan yung tips number 2. Tips number 3, nakaka-relax ang alak kung ikaw ay nananakit-nakit yung katawan mo or nananakit yung mga litid mo. Pero hindi ka, wala kang uric acid. Ang sinasabi ko lang yung litid mo sa sobrang trabaho mo sa buong sa linggo ay medyo masakit-sakit. Tapos parang pakiramdam mo hindi masyado malakas yung daloy ng dugo mo. Subukan mong uminom ng alak. Magre-relax yung dugo mo, mabilis na tatakbo sa buong katawan mo yung dugo mo kapag nakainom ka ng ilang shot ng alak. Nakaka-relax talaga ang alak. Yan po yung tips number 3. Tips number 4, kapag uminom ka ng alak, Yung isip mo, mabubos. Mabubos yan. Yung mga iniisip mo na hindi mo maisip-isip, kapag nakainom ka ng alak, maiisip mo kaagad yan. Nakakapag-boost siya ng memory ang alak. Ako nagsasabi sa inyo. Lalo na kung mga ilang shot, subukan mo na kung ikaw ay halimbawa ay may iniisip o may iniisip kang negosyo, anong gagawin mo, tagay ka ng red wine o white wine, lalo na ganyan. Yung isip mo lalong mag-active. Parang buhay na buhay yung utak mo o yung dugo mo o yung muscle mo kapag nakainom ka ng alak. Ayan po yung tips number 4. Tips number 5, alak nakaka kuwan din yan. Kung ikaw ay mahilig kumain ng mga taba, taba ng baboy, mahilig kang kumain ng baka, mahilig kang kumain ng mga taba-taba ng isda or mga yung matataba. Kapag uminom ka ng red wine o white wine, yung taba na pumasok sa katawan mo, sinamahan mo na pag-inom ng white wine na red wine, yung iba niyan malulusaw. Oo, nakakalusaw yan ng kinain din yung alak, saka yung alak na red wine and white wine. Napapansin niyo sa ibang bansa, kapag kayo nanonood ng pelikula, di ba? Yung mga tao kapag kumakain may alak, yan. Ginagawa nila yan habang kumakain, kaya sila alak, lalo na kung matataba yung kinakain, nakakapagpalusaw yan ng kinain, lalo mga fats o mga mantika, yan. Yan po yung tips number 5 na nakakatulong ang alak. Ito po yung negative tungkol sa alak naman. Kung may mga sakit kayo na ganito. Kung may sakit ka sa puso, huwag ka nang uminom kahit anong uri ng alak, bawal sa iyo yan. Kung may sakit ka ng TB, huwag ka nang uminom ng alak kahit anong uri ng alak. Kung may sakit ka na hika, huwag ka uminom ng kahit anong uri ng alak kung may sakit ka na hika. Kung may sakit ka na cancer, huwag kang uminom ng alak kahit anong uri ng alak. Yan po yung mga negative. Huwag kayong iinom kung may mga sakit kayo na nabanggit ko na negative. Sa positive po, uminom kayo kung hindi bawal sa inyo ang alak. Okay? Sana po ay may natutunan kayo dito sa pag-tutorial ko sa araw na to. Sa bago po dito sa channel ko, paki-subscribe po and paki-like. Paki-share po sa mga family ninyo may problems and walang problems sa alak at nakakatulong sa kanila magka-boost ang alak. Comment, likes, and subscribe sa channel ko. Okay? Thank you for watching. I'm Wilbietv. Bye-bye.